China, inutusan na ang kanilang rocket force na maghanda, mukhang susugod na. Si Xi Jinping mukhang hindi na makapaghintay. Kating-kati na! At guess what? Taiwan ang susunod na target, pero wag magpakampante ang Pinas. Pero teka, may asim pa si Trump at ayon sa kanya, takot daw si Xi sa kanya dahil alam niyang baliw siya. Xi Jinping versus Donald Trump? Parang pelikula! Sa video na to, makikita natin kung paano naghahanda si Xi Jinping sa pag-atake at ang matinding balak ni Trump na ipataw ang napakalaking buwis sa China. Kasama pa ang military drills sa West Philippine Sea. Lahat yan naghahanda para sa isang posibleng giyera. Ready na ba tayo? Habang nagiinit ang tensyon sa Asia, walang tigil ang mga military preparations ni Xi Jinping. Kamakailan lang, nag-utos siya na palakasin ang kanilang combat capabilities, partikular na para sa Taiwan. Sa bawat drill at military exercise, tila nagiging mas handa ang China na ipilit ang kanilang kontrol sa self-ruled island. Pero sa harap ng ganitong banta, may isang dating pangulo ng Amerika na nagsasabing hindi siya uurong, si Donald Trump. Ayon kay Trump, alam daw ni Xi na crazy siya, kaya walang magtatangkang kalabanin siya lalo na kung sakaling bumalik siya sa White House. Kaya sana nga manalo si Trump kasi siguradong durog ang China. Pero wait, kaya nga ba talaga ni Trump pigilan ang ambisyon ng China sa Taiwan? Ano nga ba ang plano niya para sa mga susunod na taon? Sa isang eksklusibong interview, inamin ni Trump na handa siyang ipataw ang 150% hanggang 200% na buwis sa China kung sakaling subukan nitong guluhin ang Taiwan. Malaking suntok sa China ang mga buwis na yan, lalo na ngayon na patuloy ang pagbulusok ng kanilang ekonomiya. Mababasa nyo sa mga news na karamihan sa mga milyonaryo doon, ngayon ay halos wala nang matirahan. Sabi pa niya, hindi niya kailangang mag-deploy ng tropa. Ang ganitong hakbang daw ay sapat para tumigil si Xi. Bago tayo magpatuloy, make sure to subscribe para di nyo ma-miss ang mga susunod na developments sa West Philippine Sea. Hindi lang si Xi ang target ni Trump, pati si Vladimir Putin. Sa kwento ni Trump, tinakot pa niya si Putin ng direktang banta na aatakehin niya mismo ang Moscow. "I'm going to hit you right in the middle of Moscow," ani Trump, habang binibigyan ng babala si Putin tungkol sa Ukraine.
Grabe, napakaangas, no? Kaya ba talaga ni Trump magpatupad ng ganitong mga plano? At paano magre-react ang China at Russia kung sakaling manalo ulit si Trump? Habang naghahanda ang China, hindi rin nagpapabaya ang Pilipinas at Amerika. Sa West Philippine Sea, nagkaroon ng matinding joint military drills kung saan gumamit sila ng rocket weapons
Fire.
para ipakita ang kanilang lakas sa harap ng posible pang tensyon. Ayon sa mga military experts, ang mga drills tulad nito ay patunay na handa ang dalawang bansa kung sakaling lumala pa ang sitwasyon. Bagamat hindi direktang laban sa China ang kamandag exercises, hindi maikakaila na ang pagkakaroon ng international support mula sa Japan, South Korea, at iba pang bansa ay nagpapakita ng isang malakas na koalisyon. Pero sapat ba ang mga ito para pigilan ang lumalaking banta sa rehiyon? Sa tingin nyo, kaya ba talagang pigilan ni Trump ang ambisyon ng China? At handa na ba ang Pilipinas at Amerika para sa anumang darating na digmaan? Comment niyo ang inyong opinyon sa baba. At kung natuwa kayo sa balitang ito, pa-like and share na rin ng video. Ngayon, ito ang tunay na tanong. Habang si Xi Jinping ay naghahanda sa pinakamalaking digmaan sa modernong kasaysayan, at si Trump ay may crazy na plano para pigilan ito, handa na ba talaga ang mundo sa mga susunod na mangyayari? Abangan ang mga susunod na kaganapan dahil maaaring ito na ang simula ng pinakamalaking showdown sa kasaysayan.